Makakaranas ang Metro Manila ng tagtuyot. Ito pong tinatawag na konting ulan pagsapit ng Abril at Mayo. Sa gitna pa rin ito ng nararanasang El Nino phenomenon sa bansa. Ayon sa PAGASA DOST, ang kondisyon ng ito ay nangyayari kapag sobrang konti lang na ang ulang mararanasan sa loob ng 3 hanggang 5 magkakasunod na buwan. Hanging amihan naman daw ang nagdulot ng mga pagulan sa Kalakhang Maynila nitong weekend, pero wala itong masyadong epekto laban sa nararanasang tagtuyot. Kaugnay diyan, nanawagan ng PAGASA sa publiko na magtipid ng tubig upang hindi agad maubos ang tubig sa Angat Dam na pangunahing pinagkukunan ng supply sa Metro Manila. Hanggang ngayon, nasa 206.45 meters ng tubig ang naitala sa Angat Dam mula sa 206.72 meters noong Sabado. Mahigit 8 metro din itong mas mababa kumpara sa normal na high level water na 212 meters.